Ipinagdiriwang ng Department of Environment and Natural Resources ang kontribusyon ng ilang individual at institusyon sa preserbasyon ng tubig ngayong World Water Day. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Magmula 2012, isa si Dionisio sa nagsusulong ng irigasyon para sa mga magsasaka sa rehiyon ng Zamboanga Sibugay.
Yung dati, ma'am, walang tubig, walang irrigation, hindi sapat ang tubig dahil yung sa malayo hindi maservisyon.
Ayon kay Ladra, malaki ang naitulong ng irigasyon sa mga magsasaka, lalo na sa mga malalayong panig ng rehiyon. At dahil may pinagkukunan na ang mga magsasaka ng tubig, umaangat na ang kanilang buhay kahit pa sa harap ng El Nino.
Mas malaking kahalagahan itong tubig, ma'am, dahil pag El Nino, kulang ang tubig, yung mga farmer, ma'am, mag-aaway, mag-iilog ng tubig. So, i-manage na mo ng husto, rotation.
Si Geraldine na kabilang sa Asosasyong Bayaning Magsasaka, pinarangalan dahil sa masusing pamamahala sa patubig. Bagamat may mga suliranin sa pabago-bagong panahon, hindi ito naging hadlang para matiyak ang patuloy na paghahanap buhay ng mga magsasaka sa tulong ng pamahalaan.
Programa ng DENR. So natutulungan po.
Pagkakaisa tungo sa seguridad pantubig. Ito ang hiling ng Department of Environment and Natural Resources o DENR nang igunita ng ahensya ang World Water Day. Kada ika-22 ng Marso, ipinagdiriwang ng ahensya ang kontribusyon ng ilang mga individual at institusyon para sa preserbasyon ng tubig.
It's inspiring to see individuals from different organizations come together and work towards a shared passion and commitment to safeguarding our environment and water resources.
Ayon kay DENR Secretary Antonia Yulo Loyzaga, marami nang naging hakbang ang ahensya para sa ikabubuti ng lagay ng katubigan. Kabilang na dito ang paglalagay ng sanitasyon bilang isang key performance indicator o panuntunan sa lahat ng mga institusyon at pagpapatibay ng enforcement ng registration ng mga drilling permit sa mga well.
Though we are celebrating today, may this day also remind us that there is still much work to be done.
Paalala din ng DENR at ng Maynilad, karapatan ng bawat Pilipino ang magkaroon ng malinis na tubig. Kung kaya't hinihikayat ang lahat ng mga Pilipino na magtulong-tulong para masiguro ang tamang preservation at allocation ng tubig.
Let's continue to work together and effect positive change to benefit each and every Filipino.
Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.